So, ito na nga guys, nagsisimula nang mamulaklak ang mga aking cactus. Ayan, oh. Yung isa mayroon seed pods. Tapos, ayan, may mga buko na. Yung isa may seed pod din. Tapos ito, mayroon ng mga buko. Yan. Tawag dyan sa mga yan, buko ng cactus. Kumbaga yung pabukadkad na bulaklak. At iyan na nga guys, oh, may nakita akong asong naghuhukay doon. Oh, donkey, huwag ka maghukay dyan. Putik na naman yung balahibo mo. Kahirap niyong liguan. Yan, nakatingin siya guys. Wow. <laughs> Yan ang tambayan ng aking mga alagang aso. Malamig kasi dyan sa ilalim niyan guys. Dahil yung puno ng plumeria ay malaking tulong sa lilim ng aso, sa lilim ng mga halaman. So, thank you so much, Plumeria. Ayan, oh, oh, yan. So, dito tayo ulit. Balik tayo dito sa mga cactus, guys. So, ito pala, guys, ay naripat ko na pero wala pa silang bulaklak. Itong napaka-strong ng kulay ng yellow na yan, oh. Ayan, linipat ko na. Dati nasa maliit na pot yan. Sinipag ako kahapon. So, ayan na nga. Ito, mga ayaw mamulaklak. Ewan ko ba sa mga to. Ayan, no. Ayaw nila magsibulaklak. Dapat mamulaklak na kayo. So, doon tayo sa unahan, guys. Pakita ko sa inyo. Ayan, no. Nagsisimula na rin magkaroon ng mga, ayan, yan. Nagsisimula na silang lahat mamulaklak. Ayan ang season ng mga cactus, guys. So, ayan, mayroon ng anak. Marami na silang anak. So, pinapakita ko lang kasi yung mga past video ko dito, guys, ay walang mga bulaklak. So, ngayon, nagsisimula na. So, ito, oy, galaw-galaw, gising-gising, magbulaklak na kayo. Ang lulusog nyo, hindi yung anak lang kayo ng anak ko. Hitik na naman, guys, ng mga anak. So, ayaw nila mamulaklak. Gusto lang nila mag-anak ng mag-anak ng mag-anak. O, diba? Saan ka pa?
May ganun talagang cactus guys. Tamad mag ano, mamulaklak. Pero pag once na magbulaklak na yan guys, ay sunod-sunod naman na yan. Ayan. Dito tayo sa kabila. So ito na nga guys, nung nakaraang video ko dito, walang mga bulaklak. Pero ito ngayon oh, dami ng bulaklak. Ayan. Pupuno yung isang ribs. Dati sa isang ribs, tatlo, apat yung bulaklak nito. Pero ngayon sa isang ribs ng cactus ay isa-isa lang yung tumubo. Pero yung iba nakikita ko dala-dalawa. Tulad nito, dalawa siyang tumutubo. Mas maganda guys kung marami sa isang ribs yung bulaklak na tumutubo kasi ang kapal tingnan yan guys. Tulad nito oh. O diba? Bulaklak yan, yung maliit na yan yung tumutubong pink. Bulaklak yan. Ito si Black Gymno. O diba? Marami ng bulaklak. Sa isang taon, isang beses lang siya nagbubulaklak guys. Yan yung napansin ko. Ewan ko yung iba kung masipag talaga na pagkatapos matuyo eh June, July, August, September kung namumulaklak yung mga cactus nila. Pero sa akin, sa isang taon, isang beses lang siya namumulaklak. So, ayan oh. Marami ng bulaklak na tumutubo guys. So, patingin naman ako ng mga alaga niyong cactus. Sino may mga alagang cactus dyan? I-comment nyo naman. Ayan. Doon naman tayo sa kabila. Pati dito sa baba guys, yung isang hilera ng mga gymno ay nagbubulaklak na rin sila. Ayan oh. Ito yung mga mother plant ko. Ito yung pinakauna-unahan na unang prupa ko. Tapos sumunod na yun sa taas na medyo maliliit pa kasama ng mga variegated. So ito oh, marami na din silang bulaklak. Di ba ang lalaki na nila? Di ko na matandaan kung ilang taon ng mga to. Basta pinaka gusto ko kasi sa cactus guys ay gymno. Kasi para sa akin hindi siya masilan alagaan kumpara dun sa isa. Yung mga kumpol-kumpol. Ayan. O diba? Lalaki na nila guys. Pero ang dami nang nabulok dito. Ito nga guys, nung naging clumping na siya. Marami nang tumubong mga anak. So ito, sa sobrang init, pag umaga dito sa pwesto niya, ayan o, nagkukulubot yung mga balat nila. Pero pag gabi niyan, hindi naman sila ganyan. Dahil ngayon sa sobrang init ng panahon din, kahit yung hangin mahinit, Init. Kaya ayan. So ito may bulaklak ulit na tumutubo. Masipag talaga siyang mag-ano, magbulaklak. Si Astrophytum. So ito naman, di pa siya nagbulaklak. Yung uh, dark pink yung bulaklak nito. Tapos, ayan. Di ko pa yan napabulaklak. Kahit yung mother plant niyan. So, dito tayo. Ito din si Echinopsis, tamad magbulaklak yan. So, ito sa sobrang init, dry siya. Or nasobrahan ko na naman ng tubig yan. So, ito si Echinopsis din yan. Ito si Bird's Nest. So, ayan si Bird's Nest ko, kulay white yung bulaklak niya. Tapos, ayan si Mammillaria. Ayan. Pag may natanggal sa mga anak-anak niyan guys, tapos na bagsak sa may lupa, alam mo nabubuhay yan kahit di ko itanim. Kaya dumadami ng dumadami. Tapos, yung kulay red ng uh, seeds niyan, ayan oh, kinukuha yan ng ibon guys. Tinutuka niya. Kaya minsan nagugulat ako dyan sa may pag nagwalis ako, may mga nabubuhay na cactus kung saan-saan kasi yung ibon. Tapos ito, si Snowball, Mammillaria. May bulaklak siya. Ayan, ito si Echinopsis din ito. Mga anak-anak na lang itong pinatubo ko. So, ayan. Tapos nga ito, ang lalaki na ng Echinopsis na to, hindi naman namumulaklak guys. Pag umaga naaarawan nito. Pero pag tanghali na, ah, wala na tong araw. So, ayan siya. Hindi naman namumulaklak guys. So, ayan. Ito kadami niyang babies, oh. Kasipag niya. Maganda bulaklak nito pero hindi ko pa siya napabulaklak. Yun lang yun. <laughs> Tapos, ito napabulaklak ko na ito. Ang laki ng bulaklak niyan. Gymnocalycium. Tapos ito, napabulaklak ko na din yan. Tapos, ayan. And ayan. Oh. Ito na lang yung natitira ko sa ano, sa Melo cactus. Ito, Echinopsis din yan. Tamad mamulaklak. Saka ito. So, hayaan ko na lang kung kailan nila gusto mamulaklak. Bahala sila. Ito si Golden Barrel. Yung mga nagkasakit na Golden Barrel. Ayan, Echinopsis ulit yan.
Ito. So, ito, may tumubo na di ko alam kung anong halaman ito. May tumubo na lang dyan. Tapos ito, na-over yan sa dilig. Kaya ayan, pumangit yung balat niya. Tsaka ito. So, kaya linagay ko sila dito. Ayan. So, iyan na nga guys, si Paruja. Oh, yellow and white, hindi pa rin siya namumulaklak. Kailan kaya ito mamumulaklak? At, at ito naman guys, ay nakalimutan ko yung I D ng cactus na to. Clumping ito guys. Masipag ito mamulaklak dati pero siguro ngayon na hindi niya season. So ito naman si lemon cactus, eh tamad din ito mamulaklak guys. Apat na taon na hindi ko pa yan napapabulaklak. Pero nung nag-research ako ay maliit lang naman bulaklak niya. At ito naman ay si, ah, hindi ko alam yung I D na nito. Nakalimutan ko na sa dami nila guys. Ayan oh. Ayan. Itong mga to, di ko alam yung I D niyan. Sino man nakakaalam ng mga I D nito, paki-comment naman guys. Ganun. So ayan. Malalaki niyan guys. Hindi ko alam kung namumulaklak yan o ewan. Basta, wala lang. Trip ko lang siya dating i-collect. <laughs> Ang tataas nila guys.